Wala akong ganun. Pagka yung buwan hindi na sumisikat, hindi ko na alam kung bakit ganun.
Hindi totoo yan.
Pag marami kang problema sa buhay mo, tanong mo lang dun sa pusa mo. Tapos pag hindi na kayo magkaintindihan, tanong mo kung sinigang o adobo. Wala na tayong magagawa pag ganun yung mga bagay-bagay eh. Hindi ko din maintindihan pero try mo na lang mangutang kina Aling Susan tapos sa katapusan mo bayaran. Yun lang yun, ganun lang yun. Hindi yan. Tanungin mo kung sinigang o adobo. Ano lang naman yun eh. Alam mo, huwag mo lang palakihin yung mga bagay-bagay. Punta ka kay Aling Susan, mangutang ka, sa katapusan mo bayaran.
Magaling kang kupal ka.
Oo, ganun lang. Huwag mo intindihin yung mga bagay. Tanungin mo si Mang Tomas, baka alam niya yung sagot.
Hindi totoo yan.
Walang ganun. Pag hindi na kayo magkaintindihan, tanong mo kung sinigang o adobo.
Sira ulo.
Tapos yung mga kaibigan mo, tanong mo, baka pwede mangutang kay Aling Susan ng coke mismo.
Magaling kang kupal ka.
Hindi ko nga din alam kung bakit hindi na sumisikat yung buwan sa umaga eh. Pero ang gawin mo na lang, mangumpay ka ng aso. Tapos yung kapitbahay mo, utangan mo ng 10 piso. Sa katapusan mo na bayaran pagka nakaluwag-luwag ka na.
Bola lang yan.
Ganun lang yun.
Diyos ko, ano ba yun? Nakaka...
Wala pong ganun. Pagka hindi nyo na po maintindihan, tanong nyo lang sa kalabaw. Opo. Tapos pag hindi na kayo magkaintindihan, tanong nyo lang kung sinigang o adobo.
Hindi totoo yan.
Opo. Tapos pagka, halimbawa, litong-lito na po kayo sa buhay nyo, punta lang kayo kay Aling Susan. Pwede kayong mangutang, tapos sa katapusan nyo na bayaran. Ganun lang po yung gagawin natin. Wala, mahirap nga. Hindi ko din yung maintindihan kung bakit yung buwan hindi sumisikat ng umaga eh. Pero ang alam ko lang po eh, kinakasal ng tikbalang pag umaraw tapos biglang umulan.
Magaling kang kupal ka.
Magaling kang kupal ka.
Wala pong ganun. Yung mga bagay na ganyan, hindi ko din alam kung bakit umuulan. Basta ang alam ko, pag umuulan, biglang umaraw, may kinakasal na tikbalang.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Pag hindi na kayo magkaintindihan, tanong mo kung sinigang o adobo.
Magaling kang kupal ka.
At kung sobrang problemado po kayo, punta kayo kay Aling Susan tapos sa katapusan niya na bayaran. Hindi ko din alam kung ano yung nangyayari sa bagay-bagay datin dito eh. Pero ang alam ko po, pag nangumpay kayo ng kalabaw, mabubusog yung kambing. Yun lang po. Walang ganun. Pag biglang umaraw tapos umuulan, siguro may kinakasal na tikbalang. Alam mo, hindi ko din maintindihan minsan yung mga bagay-bagay. Pag hindi na kayo magkaintindihan, makipag-usap pa kay Ate Susan. Tapos mangutang ka, sa isang taon mo na bayaran.
Magaling kang kupal ka.
Basta ang gawin mo, mahumpay ka lang para mabusog yung kambing niya sa bahay. Ewan ko ba? Hindi ko na din alam kung ano yung nangyayari ngayon eh. Pero ang alam ko, masaya ako kapiling yung mga pusa ko.
Follow Kapatak Vlog!